Mga mahal naming lolo at lola, sandali lang po, bago kayo kumain. May isang katotohanan na hindi sinasabi ng marami. May gulay na akala nyo ay mabuti, pero unti-unting sumisira sa kidney at nagpapataas ng asukal kapag mali ang luto. Araw-araw nyo po itong kinakain. Tahimik lang. Walang sakit agad. Hanggang sa isang araw, bigla na lang mataas ang creatinine o hindi na makontrol ang blood sugar. Pero huwag po kayong matakot. May 5 gulay na lutong probinsya na kapag tama ang pagluto, pinoprotektahan ang kidney at pinapakalma ang asukal sa dugo. Kung ayaw niyo pong umabot sa dialysis, panoorin niyo po ito hanggang dulo. Gulay. Kangkong. Mga mahal naming lolo at lola, ang unang gulay na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay isang gulay na napakapamilyar, ngunit madalas ay minamaliit ang halaga. Ito po ay ang kangkong. Sa probinsya, ang kangkong ay halos araw-araw nating nakikita sa mesa. Madalas itong ginisa, sinabawan, o simpleng nilalaga lang. Mura, madaling hanapin, at mabilis lutuin. Pero ang tanong ng marami, "Dok, mabuti po ba talaga ang kangkong sa may diabetes at mahina ang kidney?" At ang sagot ko po ay, oo, mabuti po kapag tama ang paraan ng pagkain at pagluto. Bakit mabuti ang kangkong sa kidney at asukal? Una, ang kangkong ay mataas sa fiber. Kapag may sapat na fiber ang kinakain ng isang senior, bumabagal ang pagsipsip ng asukal sa dugo. Hindi biglang tumataas ang blood sugar matapos kumain. Ikalawa, may magnesium ang kangkong. Ang magnesium ay mahalaga upang mas maging epektibo ang insulin. Mas kontrolado ang blood sugar ng may diabetes. Ikatlo, ang kangkong ay mababa sa calories at hindi mabigat sa bato. Ibig sabihin, hindi nito pinapahirapan ang kidney sa pag-filter ng dugo, lalo na sa mga senior na may mataas na creatinine o madaling mapagod. Kapag ang kinakain ay magaan sa tiyan at mayaman sa fiber, mas panatag ang trabaho ng kidney. Mas stable ang asukal sa dugo. Tamang paraan ng pagluto ng kangkong. Ito po ang napakahalagang paalala, lolo at lola.
Iwasan po ang kangkong na sobrang alat, may bagoong, maraming toyo, tuyong gisa na maraming mantika. Ang mga ito ay nagpapataas ng sodium, nagpapahirap sa kidney, at pwedeng magdulot ng biglang pagtaas ng blood sugar. Mas mainam po ang nilagang kangkong, sinabawang kangkong na may bawang at sibuyas. Kaunting asin lang, wag sobra. Tip ni Doc. Kung pinakuluan ang kangkong at itinapon ang unang tubig, nababawasan ang sobrang potassium. Mas nagiging ligtas ito para sa may problema sa kidney. Para kanino ang kangkong? Ang kangkong ay lalo ng angkop para sa mga senior na may diabetes, may banayad na problema sa kidney, madaling mapagod at mahina ang katawan. Isang tasa ng kangkong sa hapunan, ilang beses sa isang linggo, malaking tulong na ito sa pagkontrol ng asukal at pag-alaga sa kidney. Bahagi 3. Gulay 2. Sayote. Mga mahal naming lolo at lola, ang pangalawang gulay na ating pag-uusapan ngayon
ay isang gulay na tahimik lang sa kusina. Hindi masyadong napapansin, pero malakas palang tulong sa loob ng katawan. Ito po ay ang sayote.
Sa maraming bahay sa probinsya, ang sayote ay madalas gawing simpleng ulam. May sabaw, may bawang, minsan may kaunting karne. Hindi ito maanghang, hindi rin mamantika, kaya bagay na bagay sa mga senior. Bakit mabuti ang sayote sa kidney? Una, ang sayote ay mataas sa tubig. Ibig sabihin, tumutulong ito sa pag-flush ng kidney, mas maayos na paglabas ng dumi sa katawan. Ikalawa, ito ay mababa sa potassium, kaya mas ligtas kainin ng mga may problema sa bato, lalo na ng mga senior na may mataas na creatinine. Ikatlo, ang sayote ay may natural na anti-inflammatory effect na tumutulong bawasan ang pamamaga sa loob ng katawan at nagpapagaan ang trabaho ng kidney.
Bakit mabuti ang sayote sa asukal? Para naman sa may diabetes, ang sayote ay isang napakagandang gulay dahil mababa ang glycemic index. Hindi ito nagpapataas ng blood sugar kahit kainin ng madalas. Dahil mataas din ito sa fiber at tubig, mas mabilis kayong mabubusog. Mas kaunti ang makakain na kanin o matatamis. Ito ay malaking tulong para sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Lutong probinsya na swak na swak, pinakasimple at pinakaligtas na paraan. Sayote na may sabaw. Sayote na may kaunting manok. Sayote na niluto sa bawang at sibuyas. Iwasan po ang sayote na ginisa sa maraming mantika. May corned beef, hotdog o ibang processed meat. Ang mga ito ay mataas sa asin, mabigat sa kidney, at masama sa blood sugar. Tip ni Doc: kung napapansin nyo na mainit ang ihi, mabilis mapagod ang katawan, may pamamaga sa paa o kamay, isama ang sayote sa tanghalian 3 to 4 beses sa isang linggo. Simple lang, pero malaking tulong para sa kidney at asukal. Bahagi 4. Gulay. 3. Talong, mga mahal naming lolo at lola. Ang pangatlong gulay na ating tatalakayin ngayon ay isang gulay na napakasimple, pero napakalakas ng benepisyo kapag tama ang pagkain. Ang talong. Sa probinsya, ang talong ay madalas nating nakikita sa mesa. Ito ay iniihaw, sinasabaw, o simpleng nilalaga. Hindi ito mahal, hindi rin mahirap hanapin. Pero marami ang hindi nakakaalam na ang talong ay kaibigan ng kidney at asukal. Bakit mabuti ang talong sa kidney? Ang balat ng talong ay may natural na antioxidants. Ang mga antioxidants na ito ay tumutulong laban sa pamamaga, nagpoprotekta sa mga ugat at bato. Bukod dito, ang talong ay hindi mabigat sa bato. Madali itong tunawin at hindi nagpapahirap sa kidney sa pag-filter ng dugo, lalo na sa mga senior na mamataas na creatinine.
Bakit mabuti ang talong sa asukal? Ang talong ay mataas sa fiber. Dahil dito, mabagal itong tunawin. Hindi biglang tumataas ang blood sugar matapos kumain. Ito ay napakahalaga para sa mga may diabetes na kailangang iwasan ang biglaang sugar spike. Pinakamalaking pagkakamali sa pagkain ng talong, ang talong na pinirito, maraming mantika, may matamis o maalat na
sauce. Ang ganitong paraan ng pagluto ay sumisira sa natural na benepisyo ng talong. Nagpapataas ng asukal at taba sa dugo. Pinakamainam na paraan ng pagluto. Mas ligtas at mas mabuti ang inihaw na talong, sabaw na talong, nilagang talong na may konting bawang. Tip ni Doc: Kung sanay kayo sa pritong talong, subukan muna nyo itong steam o ihaw. Makikita nyo ang malaking kaibahan sa blood sugar at pakiramdam ng katawan. Bahagi 5. Gulay 4. Pechay. Mga mahal naming lolo at lola, ang pang-apat na gulay na ating ibabahagi ngayon ay isa sa pinakaligtas at pinakabanayad para sa mga senior. Ito po ay ang pechay. Sa maraming tahanan sa probinsya, ang pechay ay madalas niluluto kapag may sakit sa bahay, dahil ito ay magaan sa tiyan at madaling tunawin. Bakit mabuti ang pechay sa kidney? Ang pechay ay mababa sa potassium, kaya ito ay mas ligtas kainin ng mga may problema sa bato, lalo na ng mga senior na may mataas na creatinine. Bukod dito, ang pechay ay madaling tunawin, hindi mabigat sa tiyan, hindi nagpapahirap sa filtration ng kidney. Dahil dito, mas panatag ang trabaho ng bato at mas kaunti ang stress sa loob ng katawan. Bakit mabuti ang pechay sa asukal? Para naman sa may diabetes, ang pechay ay isang napakahusay na gulay dahil mayaman ito sa fiber, may calcium at folate, nakakatulong sa nerves at utak ng senior. Ang fiber ay tumutulong pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa dugo, kaya hindi agad tumataas ang blood sugar pagkatapos kumain. Ang calcium at folate naman ay mahalaga para sa lakas ng buto, malinaw na pag-iisip, maayos na galaw ng katawan ng senior.
Lutong probinsya na pinakaligtas. Pinakasimple at pinakamainam na paraan ng pagluto. Pechay na may sabaw. Pechay na niluto sa bawang. Pechay na may konting tofu o isda. Ang mga lutong ito ay hindi maalat, hindi mamantika, at magaan sa kidney. Iwasan po ang pechay na may oyster sauce, maraming toyo, instant seasoning o magic sarap. Ang mga ito ay mataas sa sodium, nagpapahirap sa bato, at masama sa blood sugar. Tip ni Doc: Kung kayo po ay kumakain sa gabi, ang pechay ay isa sa pinakamagaan na gulay para sa tiyan at kidney. Isang mangkok ng pechay sa hapunan, sapat na para makatulong sa tulog, asukal at kalusugan ng bato. Bahagig 6. Gulay 5. Kalabasa. At ang huli natin ay kalabasa. Marami ang takot dito dahil matamis. Pero hindi lahat ng tamis ay masama. Bakit mabuti sa kidney? May beta-carotene, anti-inflammatory, tumutulong sa tissue repair. Para sa may diabetes, pwede pa rin, konting dami lang, wag araw-araw. Pinakamainam, kalabasa sa sabaw. May gulay at isda. Walang asukal o gatas. Tip ni Doc: Kung mataas ang asukal nyo, kalahating tasa lang kada kain. Mga mahal naming lolo at lola, bago po tayo magtapos, hayaan nyo pong balikan natin ang 5 mahahalagang gulay na ating napag-usapan ngayong araw. Kangkong. Tumutulong magpakaalma ng blood sugar kapag tama ang luto. Sayote.
Magaan sa kidney at tumutulong sa pag-alis ng dumi sa katawan. Talong. Mayaman sa fiber at tumutulong sa pag-stable ng asukal. Pechay. Ligtas, madaling tunawin, at angkop sa mga senior. Kalabasa. Masustansya, pero kailangang tama ang dami. Ngunit may isang napakahalagang paalala po.
Hindi lang kung anong gulay ang kinakain ang mahalaga, kundi kung paano ito niluluto. Iisang gulay lang, kapag tama ang luto ay nakakatulong sa kidney. Ngunit kapag mali ang paraan, maaari itong magpahirap sa bato at magpataas ng blood sugar. Kaya naman, pakitandaan po ang 5 golden rules na ito. Mga golden rules para sa kidney at asukal. Mas piliin ang may sabaw kaysa sa tuyong gisa. Mas kaunting asin, mas mabuti. Iwasan ang processed food tulad ng delata at ready-made seasoning. Dahan-dahang kumain at nguyain ng mabuti. Maligamgam na tubig ang inumin. Iwasan ang malamig o may yelo. Hindi po kailangang maging perpekto. Hindi kailangang magbago agad ng lahat. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging consistent. Isang simpleng ulam na gulay araw-araw. Isang mas mahinang timpla ng asin kaysa kahapon. Isang maliit na pagbabago na inuulit araw-araw. Lahat po ng ito ay mas mainam kaysa sa mamahaling gamot na iniinom paminsan-minsan lang. Tandaan po natin, ang kalusugan ng kidney at blood sugar ay hindi galing sa biglaang himala, kundi sa maliliit na tamang desisyon na inuulit araw-araw sa hapagkainan. Mga mahal navigation, lolo at lola. Ang kidney ay tahimik pero sensitibo. Ang asukal ay hindi agad nararamdaman, pero unti-unting sumisira. Pero may pag-asa po. Nagsisimula ito sa pinggan. Kung ang video na ito ay nakatulong, nagpagaan ng loob, nagbigay linaw, comment 1 po kung gusto nyo ng 5 ulam na lutong probinsya na mabuti sa kidney. Kung may tanong o karanasan, mag-iwan lang po ng sa comment. Babasahin ko po isa-isa. At huwag kalimutang like, share, subscribe. Ako po si Dr. Antonio Reyes. Kasama nyo sa Buhay Malusog Senior PH hanggang sa mas malakas, mas malinaw, at mas mahabang buhay.